So ngayon ay harvest po tayo, kukuha po tayo ng seeds, ano? Ang lemon po ay pwede siyang itanim through seeds, pwede rin pong imarkot at grafting method. So ngayon po ay kukuha po tayo ng seeds. Ito pong harvestin natin. Ito pong isa sa hinog na bunga. Ito ang ating melon, gamit po yung ating gunting. Kunin po natin ang ating ayun. So ito po, no? Inog sa puno. So ngayon ay kukuha ko ng seeds mula sa bunga ng lemon nating hinarvest. Inog po, no? Kukunin niyo po yung inog. Kapag kayo ay magtatanim, be sure po ay inog na bunga ng orange ang iyong kukuhanan ng seeds, no? Ingat lang po ng bahagya dahil posible pong tamaan yung seeds. Dapat po huwag siyang tamaan ng kitchen knife, ano, kapag ay kukunin po ninyo. Ito yung isa sa malaking seeds niya, no? Yan. Ayun, no? Ito, ano? Ang magandang seeds. Itong ating lemon. Kuha ng ating seeds ay banlawan lang po siyang mabuti, no? Sa ganun ay mawala po yung medyo madulas-dulas niya, no? Yan. Dapat ay mabanlawan siya ng husto. Yun. So, pagkabanlaw ay kunin po sa tissue at tatanggalin pa rin po yung medyo madulas niya, no? Ganito pong yan. Sa ganun ay mawala po yung kanyang katas, no? Yung katas ng ating lemon. Yan. Yun. Pag wala nang, hindi na madulas, tatanggalin po yung mismong balat, ano? Yung shell na bumabalot dito sa ating seeds, ano? Makakatulong po ito para mas mabilis po siyang ma-germinate o tumubo. Tatanggalin niyo po yung mismong balat na ito. Ayan, no? Ingatan lang pong masira yung mismong ating seeds, no? Ngayon, itatanim ko na itong seeds ng ating lemon, no? Ito po, ilalagay lang po siya doon. Yan. Pagkalagay ay bahagya lang po siyang ibaon, ano? 1 inch. Yan. Tapos tatakpan.
Katakip ay bahagya lang po siyang didiligin. Wiwisik-wisikin lang po ganito. Yan, every morning, wiwisik-wisikin niyo po muna yan, ano? Hanggang hindi po pa tutubo. Within ano lang naman po yan, tutubo na yan, ano? Within 10 days, ano? Tubo na po. After 10 days, so yun po, na meron na po siyang naka-sprout na unang dahon. That's time po, pwede na siyang paarawan, ano? Direktang sunlight. After 25 days, so ito na po yung ating tanim na lemon sa bote po ng mineral water. Ngayon po itatabi ko sa iba kong mga tanim na lemon. Ito po ating mga tanim na lemon, no? May bunga siyang maliit, may katamtaman laki. Meron ng flower na maliliit po yun, may maliliit na naman siyang bunga at merong ready to harvest na. So,